Ni Mayor Titing, daghang salamat kayo. Kindly sit down. Kining ayaw mo pagpasalamat sa ako. Gahapon manggod, daghan kog nadunggan nga gikan ko sa kapi asa kaning Kalibo kay ati-atihan nga to karong adlaw, attend pod kog Sinulog. Pit Senior sa inyong tanan, Viva Santo Niño sa atong mga kaigsuonan dire sa Sugbo. Pareho man ta Bisaya. Pirmi man gud ko kadungog gahapon, salamat na inig ako sa ako dito sa hospital, nagpasalamat sa Malasakit Center o sa Super Health Center. Ayaw mo pagpasalamat kanako. Sa tinuod lang, ako gani ang dapat magpasalamat kaninyo kay gitagaan ko ninyo higayon nga makaserbisyo kaninyong tanan. Kinasing-kasing ang akong pagpasalamat. Daghang salamat sa inyong tanan. Dili na ako na malimtan ang inyong suporta kanako, Mayor Titing, Vice Mayor, ug sa tanan konsehal, ug sa tanan mga kaigsuonan nako diri na Bisaya. Bisaya man pod kong dako ug ang atong batasan nga bugat kayo nga di gyud ko kalimot pod ang utang kabubuton, number 1 biya ko diri sa Moalboal. Di gyud ko kalimot sa inyo diri. Maningkamot gyud ko tabang diri sa inyo. Sa abot sa ako makaya, dili ko politiko nga manaad. Buhaton lang nako ang akong trabaho para sa Pilipino. Dili man ko politiko. Kadungog ba mo sa ako nga manaad, wa gyud. Pero ako lang buhaton ang akong trabaho sa panerbisyo. Mao na ang ako ikaalagad kaninyo, ang akong kakugihan sa pagserbisyo. Anad kog trabaho, gani ko'y pili sa trabaho, Lunes hantod Domingo. Paborito na akong adlaw sa trabaho, Domingo. Kay naigo. Oh, diba? Waga. Nakalimot gani ang atong Vice Mayor na si Vice Mayor Paz na parente me. Kaya ang iyang pangalan si Vice Mayor Paz Ross Go Ni. Oh. Go, parente me. Pero yung magkita po dani. O si Mayor, permi po may makita. Eh, naimbitahan ko itong Disyembre nila Governor sa ilahang party, no, sa LMP. Pirmi man ko diri sa Cebu, balik-balik ko diri sunog, Bagyo diri, ano diha sa Carcar sa una, sige gyud ko balik-balik, landslide, panahon sa Typhoon Odette, balik-balik mi diri sa Cebu. Kay dili ko politiko nga muadto lang kaninyo kung eleksyon. Muadto ko sa inyo kung kinahanglan ninyo ang serbisyo nato. Gusto gani na ako iduol ang serbisyo sa tao, serbisyo sa gobyerno sa tao. Sama ni ining Super Health Center. Mao ni siya ang proyekto nga iduol nato ang serbisyo medikal sa atong mga kaigsuonan. Pwede na mo mga anak dire, dental, laboratory, x-ray, dire na ang check-up.
Pwede na mo magpakonsulta dire kay tanang Pilipino miyembro ta sa PhilHealth. Mao na suko kay ko sa PhilHealth kay samtang naghingalo ang mga pasyente, di kagawas sila, sobra-sobra ang pondo. Gamitan ninyo ang pondo sa PhilHealth para sa mga pobre kay amo ng kontribusyon, di ba? Mao gyud na ako nang ginabantayan ng PhilHealth karon, di na ako naundangan nga tarungon nila ilang panerbisyo. Karon nanaad sila, ilan ang idugang ang dental services, check up sa ngipon, check up sa mata, mga dialysis, kanang mga wheelchair, mga hatag na po daw sila, o kanang mga single period of confinement policy, tanggalon na nila na, kanang 24-hour confinement nga kinahanglan i-admit 24 hours, nag-introduce na sila bag-ong mga packages. Ang saad nila na increase 50% sa ilahang case rates, ilahan ng gitumanon karon tuiga. Og ako, chairman ko sa health, ipaglalaban ko po ang ating mga health workers. Muna katong health, hiya ninyo, nabayra na? Wa pa! Bantay lang na sila. Nag-hearing nami, 12 nami ka-hearing sa Senado, naka-release na sila last year sa atong pagpursige kanila. Nag-release na sila 27 na billion para bayran ng health emergency allowances. Gi-release na sa DBM o sa DOH. Og dili ko muundang, naamoy opisina, naamoy komite, naamoy avenue kung naamoy reklamo. Imbitahon ta mo sa hearing kung naamoy hinaing na gusto ninyo ipaabot. Imbitahon ta mo masking Zoom lang para ipaabot nato sa ilaha ang inyong apilar kay di gyud ako na sila undangan. Okay, sunan kaning Super Health Center na itukod na kapin 700 sa tibuok Pilipinas. Pero bago na, gusto sana akong pasalamatan, mas tinga magbinisaya na lang ko ha. Bisaya man pod kong dako, taga Davao ni Bisaya pod ni, daghan pod kong parente mga Ilonggo ug mga Batanggenyo. Naay mga Ilonggo nga nina saag, wa? Wa na saag ni mga Ilonggo parente man na kay Ilonggo, Bonggo. Mga Bisaya pud ta, parente pud ako ng mga Bisaya, pero balita na ako ingon ni Mayor Titing daghan mag-go dire. Kinsa may go sa inyo? Kinsa lasinggo? Dali lang, volunteer, isa lang, isa lang. Pero bago na, volunteer, isa lang. Isa ka laki, isa ka babae. Tara, kato nagkalo. Tao. Bye-bye. Dali.
Laki pa eh.
Maraming salamat sa'yo, Senator Bong Go. Pagseserbisyo, maraming buhay.
Kani palahubog kay dagway oh. Mga sayo pa lang, eh, inom dahil una-una, di na binuon. <laughs> Napay usa dire ka palahubog og kato naka-blue dali dire. Dali dali. Dali, tagaan ko tagaan. Pam. Kanang tinuod lang. Bay, ayaw pa makaka. Nasimutan ta ka, inom ka na, no? Oo. Nasimutan niya na ako, klaro kayo. Pero tagaan ta kag pag-inom gamayo niya. Hinahinay lang. Tagaan ta ka niya. Pero nasimutan yun ako, klaro kayo. Nasimutan man imong tao nga, nala ko'y hangyo nimo. Ayaw pag-drive pag nakainom ka, delikado na. Pag naay may tabo sa imo, ako'y may numduman nimo. Pag ikaw ay na bonggo. <laughs> Ito, binuo lang niya, taga-taga, hinay-hinay lang inom ha. Mga kaigsuonan, salamat kayo sa atong pinalangga na mayor na pinalangga kayo dire sa Moalboal. Gwapo kayo Moalboal Mayor, padayon kumutabang dire sa kalambuan pa sa imong munisipyo. Pakpakan nato, Mayor Titing Cabaron, pakpakan nato. And of course, ang atong Vice Mayor ug umaabot nato na board member, Vice Mayor Paz Rosgoni. Pakpak. And of course, ang atong councilor, umaabot na Vice Mayor, Councilor Jinky Hanika. Ang atong mga councilor, Councilor Marcelino Deniaga, Councilor Serge Tabanyag, Councilor Susan Billones. Ano dato ni kay Billones? <laughs> O si Councilor Alfonso Sabac Jr. Kani sige lang lingkod.
Sabak man. <laughs> Binuang lang ha. Pakatawa lang ta mo para malingaw pud ta Domingo biya. O kang niya pod ang akong amigo, no, atong former USEC, yani kugihan kay ni Bisaya pod, former USEC John G. Gonzales. Pakpakan po nato to sa likod. O atong mga umaabot na mga konsehal, si Councilor Cirilo Tapales. O ang atong mga ang dapat natong pasalamatan karong adlaw, ang atong mga health workers kay BHW, BNS, pakpakan nato sila tanan. Niya dere ang anak ni Mayor, ang atong nurse, no? Salamat kayo sa serbisyo si Ma'am Stefan Cabaron. Ay, sorry, sorry. Stefan na nakabutang. Nurse Stefan, pasaylo ako. Stefan des, Stefan Cabaron, utro na ako. Palihog lang, pakpakan na to, palihog lang. O ang atong Chief of Police, si Police Captain Brigido Paca II, pakpakan na to. Mga police, military, una namo gidoble ni Presidente Duterte ang sweldo nila tung 2018 og dili mahimong successful na labanan ng kriminalidad kun dili sa ila. Pakpakan nato atong mga uniform personnel. <clears throat> Naa po dire ang atong municipal engineer, Engineer Katrina Ann Lisondra, pakpakan nato. And of course, kaning proyekto na ni posible ni tungod sa DOH, sa Secretary Herbosa, ang iyang representative DMO4, Miss Monet Suniega, atong pakpakan. And of course, nahimo po ni tungod sa mga kaubanan nato sa Kongreso, Congressman Calderon, ato pong pakpakan, palihog lang. Ang atong mga kapitan, kagawad, Kapitan Carl Kabasag sa Barangay Bugho, ug mga kagawad, RHU staff, department heads, Bureau of Fire, atong mga bumbero, salamat po. DRRM, Treasurer's Office, ug niya pod ang akong amigo, di naman ni kinahanglan ipaila-ila sa inyo. Sige nig balik-balik sa Davao, kay gusto niya himuong salida ang kinabuhi ni former mayor, former President Duterte, pero wa niya napugos kay hilasan si mayor, ingon niya, "Di ko mosugot. Hilasan ko himuong salida akong kinabuhi." Si Philip Salvador sige balik-balik og Davao. Sa sige niya balik og Davao, nagbilin siya upat ka anak sa Davao.
Maayong hapon, kaninyong tanan. Kamusta kayong lahat? Wow, happy ako. Nakaharap ko kayo ngayon. Thank you, Senator, best friend, partner. Sinama mo ko talaga para makapanayam din kayo lahat ngayon.
Mga kaigsuonan, kinsay nakakita sa inyo sa salida ni Philip Salvador?
Uy, salamat kayo.
Kinsay nakakita sa inyo sa Betamax ni Philip Salvador?
Dali lang. Palihog lang ha, dali lang. Wala man ko Betamax, dili man ko Bold Star. Action star ko, di ba? Oo.
Wa man ko'y gisulti nga bold star ka.
Ah, wala ba?
Pero bata pa ka, nagsuot ka og bikini nga puti. Porting gwapuha sa iyang lawas kay 50 years ago, puro pandesal lang iyang tiyan.
Oo.
Karon naligo in town mi sa Davao, 71 naman siya, paghubo niya nawala daw ang iyang pandesal.
Ay!
Ingon ako, nawa man imong pandesal, way kaso na, nawa man, ayo kaguol, nawa imong pandesal, kay gipulihan man og munay.
Ikaw talaga, kung ano maisipan mo, no?
Ito, si Philip Salvador, ako man na siyang amigo, buutan man na siya, pero katong mga gwapa nganhi, palihog lang, paglikay mo kay Philip.
Naintindihan ko yun, bakit mo pinalalayo tao sa akin?
Di na ko gusto madugangan ang iyang 71 ka anak.
31. Kanina, upat lang kayo si Teta. Ano ko, rabbit?
Eh, sobra, sobra pa ka sa rabbit do. <laughs> Dito. Ato sa nga ako magseryoso sa ako ato pakpakan ako amigo si Philip Salvador.
Maraming salamat po. Tandaan nyo lamang po, huwag niyong kakalimutan kasi alam niyo naman po itong aking kaibigan, ang aking best friend, ang ating butihing senador. Kahit saan sulok kayo ng Pilipinas, bagyuhin kayo, bahain kayo, lindulin kayo, masunugan kayo, pupuntahan kayo niyan para makapagbigay ng serbisyo sa bawat Pilipino. Ako po, binansagan niya ng Mister Ang sambayanang Pilipino po, binansagan siya ng ano? Mister! Mister! At ano po ang tanging bisyo ng ating senador? Huwag niyo pong kakalimutan yan dahil siya po ang kauna-unahang senador na naglapit ng gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap para hindi na po mahirapan po lumapit pa sa gobyerno ang mga mahihirap. Si Senator Bong Go po, tandaan ninyo, una kayo sa puso't isipan ng aking kaibigan. Palakpakan niyo.
Salamat kayo mga kaigsuonan.
Salamat po.
Sa tinuod lang pinalangga man mo nako diri mga Bisaya. Kita mga Bisaya nagkasinabot man gyud ta pirmi. Ug ayaw mo kaulaw og duol sa ako. Tawagan lang ko ninyong Bong Go, Kuya Bong Go. Mo na ginatawag ko nilang Mr. Malasakit kay ang akong bisyo magserbisyo. Karon si Philip nasa bag-ongan. Ang iyang ngalan si Mr. Epektibo. Pero naa lang ko'y pangutana sa inyo kay ingon man niya kung Mr. Malasakit daw ko kay ang akong bisyo magserbisyo. Siya po daw kay si Mr. Epektibo dapat na po daw siya bisyo. Mangutana lang ko sa inyo. La, mangutana ko sa inyo. Ang akong bisyo magserbisyo, unsay bisyo ni Mr. Epektibo?
Sino yun? Sino yun?
Dire, dire, mangutan ako. Ang bisyo nako magserbisyo, unsay bisyo ni Ipe?
Sus Ginoo, mabuang ko sa inyo, oy! Dili, oy!
Dire, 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 mangutan ako. Bisyo nako magserbisyo, unsay bisyo ni Ipe?
Ay, wala na, nabuang na ako talaga. Ginoo, epektibong maglingkod at magserbisyo din sa mga Pilipino.
Ah. Bitaw, tinuod lang si Philip, buotan man na siya. Matinabangon ba? Kanang dili lang artista nga mubunot sa pelikula. Mubunot na siya sa tinuod nga kinabuhi. Pati ang akong bulsa, iyang gidamay, pandamay ning tawana. Wa na'y nabilin sa akong bulsa, nabilin sudlay. Ay nako, bahalag purdoy basta gwapo. Dito si Philip Salvador, 71 anyos na na. Pero, maski asa mi mo ato, manyagit ang mga tao, ingon nila si Philip. Mayor, ingon nila si Philip, nana edad. Pero may asim pa yan.
Wow, may bawi. Thank you, thank you.
Sus, kahapon, or porting initas panahon dito sa Kalibo.
Thank you, ha? Ay, sobra.
Nagsuot man siya vest.
Oo man.
Nag-vest siya, porting paningot sa iyang sanina.
Paano to?
Pagsakay namo sakyanan, tinuod yun eh. May asim pa.
Oy, punta kayo dito, yakapin niyo ako. Bango lang ang maaamoy niyo. Palihog lang.
May asim pa ang iyang ilok.
Ano ka ba? Wala, oy.
Ayaw mo kaguol kay ako na siyang gipalitan og tawas. Mao na ingon niya, epektibo ang tawas sa iyang ilok.
Epektibo po ang magsaserbisyo sa inyong lahat.
Oh, mao lagi na. Mao na tanan naman na siya epektibo ang tawas o epektibo pagserbisyo sa katawhan.
Maraming salamat. Opo.
Mao na si Philip Salvador, buotan, matinabangon. Ako na'y makasulti kaninyo, nag-uban man gyud mi ana, matinabangon gyud ni si Philip. Kung makatabang ko kaninyo, pag-abot sa panahon, makatabang pud ni kaninyo. Pakpakan nato si Philip Salvador. Palihog.
Salamat kayo, Senador.
Salamat.
Salamat. Salamat.
Okay, sunan, di na nako tason ako istorya. Bilang chairman sa Committee on Health sa Senado, tulo ang akong nahimong prioridad. Malasakit Center, Super Health Center ug Regional Specialty Center. Naa na tay 166 ka Malasakit Center sa tibuok Pilipinas na andam kanunay mutabang sa atong mga kaigsuonan. Kabalo ba mo ang Cebu ang pinakadaghan nga Malasakit Center sa tibuok Pilipinas? Panganlan nako, Vicente Sotto, St. Anthony, Cebu City Medical Center, Eversley Child Sanitarium, Cebu South sa Talisay, Lapu-Lapu City District Hospital sa Lapu-Lapu, o sa Carcar sa inyong provincial hospital. Duola lang na ninyo ng inyong Malasakit Center. Kung naa mo'y mga pasyente, kinahanglan og tabang na dad-on sa Davao, sa Davao na noon, sa Manila, nga dili kaya operahan sa Sotto Hospital.
Ako na'y musalo ngadto, tabangan ta mo pati plite sa inyong pasyente. Maningkamot gyud kog tabang. Duula lang ninyo si Mayor, ningkamot gyud kog tabang. Labo na tong pobre nga wa gyud kadaganan, tabangan nato sila. Karon ikaduha na akong nahimong prioridad kaning Super Health Center. Lahi pud ni ang Super Health Center. It's a medium type of a polyclinic. Kay balo mo, daghan og Super Health Center nganhi sa Cebu na itukod. Ang itukod nga Super Health Center sa Cebu, 21. Panganlan nako, Moalboal, humana. Bogo City, ongoing. Borbon, humana. Cordova, Danao, Lapu-Lapu, Mandaue, Carmen, San Francisco, Carcar, sa Carmen na pod, Consolacion, sa Danao, Liloan, Medellin, San Nicolas, Talisay, Toledo, o diha pod sa Cebu City. Karong niaging tuig, San Fernando ug sa Argao ang itukod nga mga Super Health Center. Ato ning padaghanon ning Super Health Center. Karon nalipay ko kana diri sa Moalboal. Layo ganin yung lugar, di ba? 3 ka oras mo biyahe padung Cebu City. Paingon sa Carcar, pila ka oras? Usag to nga. Ang mga buntis, kung layo kayo ospital, manganak sa tricycle, sa jeep. Layo kayo. Karon naa na mo'y Super Health Center ngani. Naay giabrihan og Super Health Center ngadto sa Batangas kay Batanggenyo ko Tingloy. Nasa island. 2 ka oras ang biyahe. Ingon sa mayor, ang mga buntis manganak sa bangka. Pareho aning Cebu. Daghan man ning island, di ba? Mao nang ako iduol nato ang serbisyo medikal. Naay giabrihan sa Lake Sebu sa South Cotabato. Sama ni nani bukid gyapon, paglili na ako sa bintana, bukid. Purting lipaya sa mayor o sa kapitan, ingon nila.